A blessed morning to each and every one of us. And right now, meron po akong ibabahagi po sa inyo tungkol po sa mga magaganap sa end times, no? Ito po ay ang pag-usbong ng dalawang figura na magpapatakbo ng sistema ng mundong ito. Magkakatulungan po sila. Actually po, tatlo po sila, pero yung isa hindi nakikita. Okay. Ito po ay magaganap pagkatapos ng rapture. Alam naman natin na merong Antikristo. Amen? Alam din natin na nasa likod ng Antikristo ay si Satanas. Eh sino itong isang figura na binabanggit natin ngayon? Basahin po natin sa ating mga Biblia. Uh, ay, uh, uh, kung may Bible po kayo, uh, uh, buksan po natin sa aklat po ng Pahayag o sa English Revelation. Dahil ang Bible natin na gagamitin ngayon ay wikang Ingles, no? Malalaman po natin dito ng uh, kung ano yung figura na ito na binabanggit po natin. Ito po ay nasa aklat uh, ng Revelation. Aklat ng Pahayag. Babasahin po natin. Ito po siya. The beast from the earth. Ayan. Sabi niya, "Then I saw another beast coming up out of the earth, and he had two horns like a lamb, and he spoke like a dragon." Aba? And he exercises all the authority of the first beast. Ayan, may first beast. Alam natin, yan po yung halimaw, yung Antichrist. And he exercises all the authority of the first beast in his presence, and causes the earth and those who dwell in it to worship the first beast. Ayan. Whose deadly wound was healed. Ito pala ay meron siyang role. Dito pa lang nakikita natin na parang itinuturo niya yung mga tao na sambahin ang unang halimaw. Alam na po ba natin kung sino binabanggit ko? Ang bulaang propeta, the false prophet. Bibihira po tayong makarinig tungkol sa false prophet, especially kapag ka nababanggit na yung Antichrist, natatabunan yung false prophet. It seems na parang kay liit lamang ng gagawin na gampanin ng false prophet. But you are wrong. Hindi ho, sapagkat ang role ng false prophet ay napakalaki. Bakit? Sapagkat ito po ang gagawa ng mga mirakulo. Ang false prophet po <clears throat> ay tinatawag na tagapagbigay, no? Tagapagbigay ng uh, tinatawag na uh, suggest, nagsasuggest sa mga tao para sambahin ang unang halimaw, no? Ang unang halimaw, ang Antikristo, alam naman natin, ayan po ang world's last, ayan, siya ang pinakahuling world leader, the last world leader, no? Na buong mundo mapapasagot niya, na mapapasunod po niya.
Ngayon, ito naman pong false, itong false prophet, ito po ang pinaka-last uh, religious leader, pinakahuling religious leader. Kaya sabi ko po, taglay niya ang something na kung saan ang mga tao ay madideceive. Matibay po ang pananampalataya ko, both ang Antichrist at ang false prophet ay mga Jewish, mga Hudyo. Kaya hindi na po natin tatanungin kung sino ito sapagkat alam natin na ang false prophet ay isa ring Hudyo katulad ng Antikristo. Okay? Yan naman po ay ano lang po, parang suggestion ko lang naman kung paniniwalaan nyo. Okay? Kasi ayon sa pag-aaral po, yung tribe of Dan, bakit nung bandang huli na hindi na binabanggit? No? Ma- ma- malawak ang pag-aaral po yan. Pero yung tribe of Dan, hindi na binanggit, hindi ba nung bandang huli na? Dahil may kalakip na sumpa pala. No? And I believe, and we believe, ito po yun. Actually, matagal ko na pong paniniwala yan, pero minsan kinonsider ko rin yung taga-Europe ang Antikristo. Pero kung ano man yan, hindi na po natin yan aabutan. Yan po ang maganda. Pero tignan natin ang gagawin ng bulaang propetang ito. Ito yung gagawin ng bulaang propeta. He performs great signs so that he even makes fire come <laughs> down from heaven on the earth in the sight of men. Ang tindi pala nito mga chong, oh. And he deceives those who dwell on the earth by those signs which he was granted to do in the sight of the beast, telling those who dwell on the earth to make an image to the beast who was wounded by the sword and live. Malamang narinig niyo yung wounded, wounded. Ang Antikristo po ay pinaniniwalaang mamamatay. And then, sabi ng iba, syempre mababaril o sasaktan, siguro kung ano man, basta mawu-wound po siya at naikamamatay po niya. Pero, after three days din, babangon din po siya. Imimimik nga niya si Lord Jesus ang role ng Antichrist na ito. Okay? At itong nasugatan na halimaw na ito, pagbangon niya, si Satanas na po yun. Ito yung sabi kong hindi nakikita, kaya tatlo po silang tandem din eh. Unang-una sa pangunguna ni Satanas, ng Antikristo, at ng Bulaang Propeta. So, tatlo sila. Kung may Holy Trinity, may Unholy Trinity rin po. Unfortunately, ito po sila. At unfortunately din, ha, yung mga unfortunate na tao na ayaw maniwala ngayon sa gospel tungkol kay Jesucristo, ma-encounter nila ang Trinity o ang Unholy Trinity na ito.
Wala pong halong pananakot yan. That's why araw-araw may pangangaral ng, ng biyaya ng Panginoon, ng gospel of grace ng Panginoon. Sabi dito, He was granted power to give breath to the image of the beast. Okay, gumawa po sila ng image ng first beast. Ito yung Antichrist. No, sinasamba nila. That the image of the beast should both speak and cause as many as would not worship the image of the beast to be killed. Yung mga ayaw sumamba doon sa image na ipinagawa nila ay mamamatay. Alam niyo, sa technology po ngayon, madali na lang gumawa ng mga image, mga A I, no? Palagay, alam niyo yung A I, malaking gampanin yan sa huling panahon. Ha? Kung, kung akala niyo yung mga telepono natin ngayon ay masyado ng modern o high-tech for the A I apps or A I, uh, usage, hindi niyo pa nakikita kung gaano pa ito mag, eh, mag-ano. Ang tawag dito? Mag-accelerate pagdating ng ano. Ang Amerika po ngayon, di ba? Si Donald Trump po pala, nabalitaan ko lang naman po na parang sinusulong nila ang paggamit ng A I sa kanilang country, ang Amerika, no? At uh, sa paggamit nila ng A I, mas maraming magiging advanced features ito, no? <clears throat> Para ang A I ay maging pangunahing ano. Yun na ba ang katapusan ng mundo? Ayun na ba ang last days? Ayun na ba talaga ang tinatawag na kumbaga paglabas ng halimaw? Wala pa. Wala pang lumalabas na halimaw kasi nandito pa po ang church. Nandito pa po tayo. Pero inihahanda na po yung stage. The stage is set. Anytime lalabas na ang halimaw, ang Antichrist. No? At ang bulaang propeta siyempre. Sabi niya rito, He causes all, both small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hand or on their foreheads. Alam niyo ba yung bulaang propeta pala ang talagang nagsasuggest, magpatatak kayo, magpatatak kayo. Yun ang kanyang role, no? Isisigaw niya, magpatatak kayo. Sabi naman ng iba na some even suggest, yung bulaang propeta mismo ang nagtatatak. Matindi siya, chong, ano? O yan, ulitin ko, sixteen, he causes all both, he. Ayan, yung bulaang propeta yan eh, di ba? He causes all, both small and great, rich and poor. Ayan. Free and slave, to receive a mark on their right hand or on their foreheads. And that, makinig pong mabuti, no one may buy or sell except one who has the mark of the name of the beast or the number of his name. Tignan nyo to. Here is wisdom. Let him who has understanding calculate the number of the beast. For it is the number of a man. His number is six six six.
So malaki palang gampanin ng bulaang propeta. Ang bulaang propeta po ang last religious leader na mabubuhay. Okay? Pero ang sinasamba niya, si Satanas, no? At pinapasunod niya ang mga tao sa Antikristo. Malapit na po ba mangyari ito? Well, sa nakikita ko po, pine-prepare na po ang stage. Maniwala po kayo sa akin o hindi, ang A I ay malaking gampanin sa huling panahon. Sapagkat sa A I, yung mga impossible na hindi nagagawa dati, nagagawa na po. Okay? At ang importante po nito, sabi ng Bible, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. At ito po ay hindi nagbabago. Magbago man ang lahat, samantalang tayo na kay Kristo, safe tayo and secure. Thanks mga ka-good vibes. God bless.